Panibagong ano dito, tatanggalan daw natin ng ano to? Tornilyo. <laughs> Na yung stud niya na ano, nabali na oh.
Pero bago pa sila dumating ay inayos natin si Spyder. Susubukan natin na ipaandarin, kakabit na natin yung nilinis natin na karburador.
Ito na katry mo na itong karburador na to nalinis na natin. So isasalpak na natin ngayon dito sa makina at makikita natin kung maayos natin yung andar kasi dati pumapalya-palya yung andar niya. Pero maandar pa. Ngayon nung binuksan natin maraming dumi sa loob, so nilinis na natin at sasalpak na natin ngayon kung ano yung magiging resulta ng ginawa natin bago natin to tuluyang linisin kasi kung nakikita nyo ay puro dumi na siya, puro kalakalawang na. So tara! Yung cable, nasira na, so papalitan na rin natin yung bago.
Matagal-tagal na rin na na-stuck tong motor na to. Kaya nung sinubukan natin na paandarin ay nakita natin na hindi na siya maandar. Kahit drinin natin yung karburador, ayaw pa rin niyang umandar. Nag-i-stack up na rin yung cable throttle niya. Kaya ito, napilitan na rin na tayong magpalit. Ito na nga pala naging tsura niya nung binuksan natin yung karburador niya.
So tingnan niyo yung loob, anong nangyari sa pagkaka-stack. Ang daming mga ari-aribaba, mga ganyan-ganyan. May mga gula-gulaman pa sa loob.
At dito nga ay malalaman natin kung ano nga bang mga sikreto at mga piyesa nakapaloob sa karburador ni Spyder.
Itong nozzle natin, itong lagay ng nozzle, may mga washer-washer na rin na nakalagay. So kailangan na nating linisin.
Itong nozzle niya ay may mga gula-gulaman. At kung makikita nyo, may mga washer. Bakit nga pala may washer? Nagka-idea tayong lagyan ito ng washer dahil yung karburador natin ay medyo depektibo na. At ito nga pala ang dahilan nung pagkakalagay ng washer. So dito kung makikita nyo, yung lagayan,
nagkanda bungi-bungi na.
Sige na na rin kasi itong karburador na to nung nakuha natin, katry mo. Nabili lang kasi natin to sa may surplusan. Pati din tong isang lagayan ng hangin niya, ganun din kadumi oh. Mahirap din pala talaga na-stuck ang mga motor, nagkakaroon ng dumi sa loob kahit na hindi siya nagagamit. So ayan na nga pala nangyari sa karburador ni Spyder. Sa performance ng karburador na ito, okay pa din naman. Hindi ko lang alam ngayon kung okay pa siya dahil sa pagkaka-stuck niya. Nang malinis at maikabit na natin yung karburador, so susubukan natin paandarin ngayon kung okay ba naman siya, kung kaya pa na niyang umandar.
So, panibagong ano dito, tatanggalan daw natin ng ano to? Tornilyo. <laughs> Na yung stud niya na ano, nabali na oh. So susubukan natin tanggalin. Sa welding na lang gagamitin natin. So sinimulan na natin na diskartehan katry mo. Ito nga pala yung nabaling stud ng exhaust sa may tambutso. Ito yung naging kadalasang nangyayari kapag nag-iigpit o nagluluwang tayo ng tornilyo na mainit yung makina. Ginanito rin nyo ba to?
Kuya?
Ginanito nyo?
Oo, nila. Ginanito natin. Pero siguro wala sa diskarte yung
Tinisting na rin nila itong baklasin kaya lang mas naisip nila na mas magandang dalhin na lang sa atin. Kakataba naman ng puso dahil malaki yung tiwala nila sa atin. Dito ay pinupukpok ko habang nagbabaga pa. Para yung thread sa loob ay magkaroon ng gap sa kinakapitan niya. Yung pinapatulo natin dyan katry mo ay langis.
Ah, yung langis na.
Pinapatuloan natin habang nagbabaga para kumulo at para makapasok hanggang loob yung langis. Ulit-ulitin lang natin katry mo para lumambot hanggang sa mabaklas natin yung tornilyo sa loob. Kailangan talaga natin yung tiyaga dito sa mga sitwasyon ganito. Ganito lang naman ang style of procedure na ginagawa natin dati noon pa. Ewan ko lang sa iba, katry mo kung meron pang mas magandang paraan para magtanggal ng ganitong mga tornilyo. So kung may mas maganda pa, katry mo, pwedeng paki-comment na lang. Dito habang pinupukpok ko katry mo para may nakikita na tayong pag-asa para matanggal yung tornilyo. So naglagay na tayo ng maliit na kapraso ng bakal para doon natin pukpukin ng unti-unti para magalaw-galaw natin yung tornilyo. Magalaw-galaw natin yung tornilyo habang pinupukpok. So bago natin ikot-ikutin, lalagyan muna natin ng langis para magkaroon ng pampadulas sa loob. So dito katry mo, hindi natin pwedeng idire-diretso yung pag-ikot at trasabante lang ang gagawin natin para hindi siya mabigla. Up and down lang muna ng konti-konti ang gagawin natin para hindi mabigla yung tornilyo natin, baka mabali ulit. So dito kung nakikita nyo, palaki ng palaki yung nai-adjust. So dito ay akala natin ay makukuha na natin sa isang salangan lang. So nabali yung ilagay natin bakal, kaya kailangan natin ulitin yung pagkakalagay.
Kasa.
Sagad-sagad to.
Ano sa may caliper.
So dito sana sa pangalawang salang natin ay makuha na natin. Ulit-ulitin na naman natin ispatan para may pagkapitan yung ating kapirasong bakal na ilalagay. So dito nakapaglagay na naman tayo ng kapirasong bakal at ulitin na naman natin ikot-ikutin itong bakal na to.
At sa pangalawang pagkakataon na naman katry mo ay nabali na naman. Talagang makapit ang pagkakapit tong tornilyo na to. So dito sana sa pangatlong pagkakataon ay makuha na natin. Uulitin na naman natin yung katulad sa una natin ginawa sa pangalawa. So dito ay ispat na naman natin yung ating maliit na bakal. Sana dito ay makuha na natin sa pangatlong pagkakataon. Medyo titibayin na rin natin yung ating pagkakaispat para masigurado natin na matatanggal na natin yung stud. So dito sa parte na to, medyo okay na, medyo malaki na yung naiikot natin dun sa may tornilyo. Malaki na yung chance na matanggal natin yung putol na tornilyo dito katry mo. So ayan, kunting up and down na lang tayo. Ayan, lumalaki na lumalaki yung up and down niya. So dito, nasigurado na natin na mababaklas na natin yung tornilyo, kaya ito babali na natin yung nilagay natin maliit na bakal. Para dire-diretso na natin maikot yung tornilyo para mabaklas na rin natin. Ito ay tuloy na natin naikot na maayos yung tornilyo. So ito, malaking malaki na talaga yung chance natin na matanggal ito. Ito nga, napakaraming ikot na yung nagawa natin. So ito, pabaklas na ito.
Ba't wala ba nabibiling stick to?
At dito nga ay kinakamay na lang natin sa pag-ikot. Dito ay nakakaramdam na tayo ng ginhawa. Totoo nga pala sinabi nila kapag may tiyaga may nilaga. Dahil kung sinukuan na natin ito ng una at pangalawa, ay talagang hindi na natin ito matatanggal. Buti na lang ay nagtry pa tayo ng isa pang beses, kaya ito na yung resulta mga katry mo.
Ng tricycle bago matanggal.
<laughs>
Tiyaga lang talaga itong mga to.
Oo.
Kasi kung wala kang tiyaga, yung tinira mo na isang beses, nabali, wala. Tapos, nainip ka na, wala. Tiyagain mo. Dapat makalimang beses ka. Pag limang beses na hindi natanggal, oo nga muna, kasi ano na yun eh.
Nakailang beses na kami naputol.
Nakalimang beses.
Hindi lang, diskarte lang talaga.
Limang beses sa isang tao.
<laughs> Hindi ah. Basta sa tansyado ko yan, limang beses. Pag limang beses ako nag-try ta, hindi siya, walang, hindi gumalaw. Ano na yung, kinain niya na yung.
So dito katry mo ay tuwang-tuwa na yung mga boss natin, natatanggal na natin yung pinapatanggal nila. Tatlong attempt kami, so nakuha na natin. Tiyaga lang talaga. Ang mga boss, anong kuha natin? Okay naman?
Approve.
Approve. <laughs> Sige.
Highly recommended.
Salamat mga bossing sa inyong tiwala. Maraming salamat na rin po sa mga nagsishare at nanonood ng ating mga video.